Isang linggo na pong malaking usapin ang issue ng taripa at sa mga nag-iisip na wala namang epekto yan sa ordinaryong tao, dikit po sa sikmura ang usapin ng taripa. Ang tariff o taripa sa simpleng paliwanag ay ang buwis na pinapataw ng isang bansa para sa mga inaangkat po nitong produkto mula sa ibang bansa. Halimbawa, kunwari, merong bagong modelo ng iPhone. Ang iPhone po ay gawa ng Apple. So galing po ito sa US. Pero maraming piyesa po nito gawa naman sa China. Sa pagtawid po ng mga border, ang importer nito ay nagbabayad po ng taripa o buwis na pinapataw ng bawat bansang dinadaanan nito. Kaya po pag binili mo ang cellphone na yan sa shopping mall, dumagdag na po diyan ang mga taripang pinataw ng gobyerno doon po sa final price na inyong nilabas. Parang ang simple lamang ano, ang taripa ay isa pong revenue generating measure, among other things. Pag mas malaki ang taripa, siyempre mas malaki ang kikitain ng isang bansa sa mga imports. Pero isa rin po itong paraan para protektahan ang mga lokal na industriya. Paano? Halimbawa, kung gusto mong protektahan ng local garment industry sa Pilipinas, edi taasan mo ang taripa para sa mga imported na damit. At dahil tataas ang presyo ng imported na damit, malamang bababa naman ang demand para dito at maglilipatan yung mga consumer na Pilipino sa mga damit na gawa sa Pilipinas. Pero ang taripa kasi ay ginagawa ring isang klase ng sandata o armas ng mga bansa. Minsan, ang pagtaas ng taripa ay tinuturing na hostile act ng ibang bansa dahil pinapahirapan mo po sila na mag-export o magpasok ng kanilang mga produkto sa iyong bansa. Ang resulta po ay gera ng mga taripa or trade war, gaya po na nangyayari ngayon sa pagitan ng China at ng Amerika. Nung nakaraang mga araw, biglaang tinaas ng US ang kanyang mga taripa sa ibang bansa para daw tulungan ang local US economy at mga US manufacturers. 17% po sa Pilipinas na makakaapekto sa ating mga export ng electronics at agriculture products papunta po sa US. 46% sa Vietnam, tatama sa mga exports ng Vietnam ng garments, electronics at mga machinery sa US. At 34% sa China, ang isa sa pinakamalaking trading partners ng US. Pero habang nakasuspende ngayon ang tariff hike sa ibang bansa, ang tariff war naman po sa pagitan ng US at ng China ay lumalala at lumalalim. Bumawi po yung China ng katumbas na 34% tariff sa US exports. At bilang ganti, inakyat ng inakyat ni Donald Trump ang taripa laban sa Chinese exports. So sa huling pahayag, nasa 125% na po ang taripang pinapataw ng US sa mga Chinese products. Nagmula po yan sa 20%.
Ang pangamba ng lahat ay isa pong global slowdown o recession dahil nagkakaipitan na po sa global trade of goods. Pero ito pa, kung titingnan mo ang kasaysayan, ang World War II ay pinangunahan ng isang malaking trade war. Noong 1930, naging protectionist ang US at nagpataw ng 20% na taripa sa mga imported na produkto. At siyempre, bumawi yung ibang mga bansa. Medyo kakayanin pa ang trade war ng mga bansa na mayroong mga resources at raw materials, gaya po ng US, UK at ng Russia. Kalaunan po, nagsama-sama ang mga bansang ito at tatawaging Allied Powers dun sa susunod na gera. Pero ang talagang hirap sa trade war ay mga bansang kulang sa natural resources, gaya po ng Japan, Germany at ng Italy. Ito, wrong flag, yung mas lumang bandera ng Germany. Na kalaunan naman ay tatawaging Axis Powers. Samantala, dahil lugmok sa kahirapan ng Germany, lumakas ng lumakas ang right-wing Nazi Party ni Adolf Hitler hanggang sa makuha nito ang kapangyarihan noon pong taong 1933. Ang Axis Powers nag-expand na nag-expand ng teritoryo para po kumalap ng mga resources dahil sa trade war na yan. At pagdating ng 1939, sumiklab na ang World War II. Hindi naman po ang trade war ang primerong dahilan ng gerang ito, pero nakatulong ito sa pagtulak sa mga bansa sa direksyon ng digmaan. Taong 1943, sa librong sinulat ni Otto Mallory, ito po ang kanyang conclusion. Ang sabi po niya, "When goods do not cross borders, armies will." Dahil ang mga bansa ay hindi magpapalitan ng bala kung masagana ang kanilang palitan ng mga produkto. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.